Ito po ako ngayon ng cassava cake. Umpisahan na po natin.
May nakahanda na po ako na llanera at pinahidan ko muna ng margarine para hindi dumikit ang kasaba. Isang kilo lang po to at ginadgad ko na. Matapos ko pong gadgarin ay pipigain ko ng bahagya. Nasa sa inyo naman po kung gusto nyong wag nang pigain. Ayan, inilagay ko na po ang isang latang evap, isang cup na gata, kalahating lata lang po ng condense ang inilalagay ko. At yung kalahati po ay para sa toppings. Kalahating cup na asukal na puti, dalawang kutsarang margarine, one teaspoon na vanilla, konting asin, at isang itlog na binate. Pwede rin po kahit dalawa ilagay nyo. Haluin mabuti. Pagkahalo, inilagay ko na po sa llanera at isasalang ko po ito ng forty-five minutes sa one eighty degree. Nagdagdag nga po pala ako ng isang llanera pa, kaya bali apat po ang nagawa ko. Ayan, habang nakasalang po ay ihanda na ang pang-toppings. Nagbati po uli ako ng isang itlog at inilagay ko na po ang tirang condense at kalahating cup na gata. Lalagyan ko po ito ng keso para lalong sumarap. After forty-five minutes, ito na po. Pwede na pong lagyan ng toppings. Pagkatapos, isasalang po uli ng twenty minutes. Ayan, tapos na po. After twenty minutes, palamigin na natin at nang matikman na. Malamig na, kaya tikman na natin. Wow, yummy! Maraming salamat po sa panonood nyo. Bye!